So ito na nga mga HubbyBees, may nag-request sa akin magluto daw uli ako ng sinaing na tulingan. At tamang-tama yan kasi yung office mate ko, si Nanet, shoutout kay Nanet, binigyan ako ng dried kamyas. Kasi napanood niyo yung vlog ko na pumunta ako ng palengke tapos wala akong mabiling dried kamyas, puro fresh kamyas. Tapos pagpasok ko sa office, dala-dala niya to, sobrang sweet ni Nanet. Thank you, Nanet. At dahil meron akong dried kamyas, magluluto tayo ngayon ng sinaing na tulingan. So bumili ako ng anim na tulingan sa palengke nung isang araw. Tapos hihiwain lang natin. Tinanggal na dito yung buntot. Ayan o, yung buntot. Pero alam mo, nung last time na nagluto ako, hindi ko naman tinanggal yung buntot. Di naman totoo na nakakalason. Ano lang yung myth lang yun. Pero kasi basta maganda daw ang pagkakaluto, okay lang yun. O, diba? Ayan, hahatiin ko. At lalagyan ko na ng guhit ito, tapos lalagyan ko siya ng asin. Ay, nasaan ang asin ko, Ate Rose? Teka, nandito. Wait. Yan. So, alam niyo, natuto ko magluto dahil sa nanay ko. Pinapanood ko yung nanay ko nung bata ako. Tapos, every time magluluto ako, syempre, nagpapaturo na rin ako sa nanay ko. Ayun. Kasi yung nanay ko, masarap magluto. Nilagyan ko na ng asin yung pinagguhitan ko. Yan, nilalagyan ng guhit yan, ganyan. Tapos, ipa-flatten natin. O, pakita mo, Ate Rose. Ayan, o, yan. Ipa-flatten mo lang na ganyan. Yan. Tapos, okay na yan. Mamaya, ihaano na natin yan. Tapos, gagawin na natin sa lahat ng ating isda. Ayan, tapos na yung tulingan. Nalagyan ko na siya ng asin, tapos na-flatten ko na rin. Tapos, anim na piraso lang yung ginawa ko kasi maliit yung aming palayok. Parang kailangan kong bumili ng malaki para next time, pag magluluto ako, marami, di ba? Para may stock. Kasi, kagandahan sa sinaing na tulingan, kahit matagal, okay lang. Kasi pwede mo rin siyang ipritong masarap or gataan. Yan. Start na tayo magluto. Ito na nga yung mga ingredients ko sa pagluto ko ng sinaing na tulingan. Meron tayong dry kamyas, galing kay Nanet. Bawang, sibuyas, luya. Tapos masarap din ang tulingan kapag sinaing na tulingan kapag may taba ng baboy. Asin, paminta, suka, tsaka tubig, at tsaka tulingan. O, lagay na natin sa palayok. Ang liit ng palayok ko. <laughs> Pero maganda, di ba? Let's go! Lagyan na natin yung mga kamyas. Ang ganda nitong mga dried kamyas na binigay sa akin ni Nanet. Ayan, no, galing Batangas to. Sobrang nice. Kasi yung binibili ko sa online, kasi wala sa palengke, online ako bumibili. Hindi ganito. Ito parang talagang ano, sun-dried. Ang ganda-ganda ng mga kamyas niya, in fairness. Tapos lagyan natin ng garlic. Yan, may garlic. Tapos, lagyan natin ng onion. At saka naglalagay din ako ng konting luya, pampatanggal ng lansa. Ayan. Parang kulang yung aking kamyas, dagdagan ko pa. Dagdagan ko lang ng konti, parang nakulangan ako.
Yan. Next ko namang ilalagay ang taba ng baboy. Ayan. Spread ko lang yan. Kahit saan ko lang yan pinaglalagay dyan. Spread lang natin. Diba? Ta, ganun lang.
Yung kamyas po sir, kahit dry, ano, maasim po siya.
Mm. Kahit, oo, maasim siya kahit dried siya. Yan. Maglalagay din ako ng konting asin pa. Yan. I-spread ko lang na ganyan. I-sprinkle ko lang dyan ng ganyan. Lagyan ko din ng konting paminta. Season lang ng very light na paminta. Yan. Oops, okay na yan. And then lalagyan ko ng konting suka. Konti lang. Ito na yun. Ayan, nasa ilalim na yung mga ingredients natin. Isa-isa naman natin ilalatag yung tulingan. Ayan, lagyan na natin dito. Latag lang natin ng ganyan. At ang liit nga ng palayok ko, di ba? So, kasya lang dito anim. Siguro kasya eight kung maliliit yung tulingan. Pero for now, ayoko ng sobrang siksik. Kaya ito, mukhang sakto na tong ating anim na tulingan. Ayan, o, tingnan mo. Hmm.
Yan, tama lang po sir.
Sakto lang. Diba? Sakto lang.
Yan, sakto lang.
Tapos, lagyan na natin ng tubig. Yung tubig, ka-level lang nung ating fish. Dapat ka-level lang nung fish natin. Yan. Hintayin nyo lang na mag-level dun sa fish natin. Parang sakto lang itong tubig na pinipare ko, Ate Rose, no?
Mm-hmm.
Yan, okay na yan pag ganyan. Tapos, tatakpan na natin to, na, itong palayok. Tapos, lulutuin natin to for about siguro mga five hours na low fire para malambot na malambot yung tinik niya. Tapos, magpapatis siya ng masarap. Ganun ang gagawin natin. Kaya, isalang na natin sa gasol. Let's go. Yan. Dito tayo. Yan. Una muna, malakas na apoy. Tapos, papakuluin lang natin. Pag kumulo na, tsaka natin siya gagawing low fire. At hayaan natin siya for about five hours. Ganun. Okay, balikan natin mamaya. Kumukulo na yung ating palayok. Tingnan natin. Tingnan mo, Ate Rose. Yan.
Yan, kumukulo na sir.
Kumukulo na siya. Ngayon, ihinaan na natin ang apoy. Kailangan mahinang may like low fire kasi lulutuin natin siya for five hours. Yan.
Yan. Ganyan kahina po sir.
Okay. Yes, five hours. Hintayin natin. Heto na. After five hours ng pagluluto, luto na yung ating tulingan. Nagpatis na siya, oh. Ayan. Nagpatis na.
Yan, nagpatis na siya sir.
Tama-tama kasi nagchat si Happy David, pauwi na siya. So kakain na kami pagdating ni Happy David. Let's go! Patayin na natin to at ilagay na natin sa ating, sa kanyang lalagyan na ito. Di ba ang cute? May lalagyan siya.
Yan.
Baby!
Hello. Sakto ang dating mo.
Ha?
Sakto ang dating mo.
Bango!
Kakain tayong dinner. Kakaluto lang ng ulam.
What's that? Is the baka?
Ha?
Hi, Isabella.
Ano?
Ano yung naaamoy ko?
Bas basta, malalaman mamaya.
Baka? Bread?
Ha?
Basta.
Nas, nasan na?
Ang alin?
Ang kiss ko.
Oh. Halika na.
Kiss na! <laughs> Hi, Lucia. Love you.
Let's go. I love you. Kakain tayo.
Hi, baby girl. Tara. T F ko.
Okay na.
<laughs> Bilangin mo?
Di na.
<laughs> I love you.
<laughs> Love you. Kain tayo. Let's go. Ayan. Oh, kumain ka na. Ito ang, ang sinaing.
Sorry, cellphone ako.
Ay, nalaglag ulo. Sinaing na isda.
I like the ulo, baby.
Ito yung ulo, nalaglag. Mm-hmm.
Kumakain ka bang ulo? Ba't ka natatawa, Justin?
Mm-hmm.
Hoy! Wala akong ibig sabihin noon. Masarap ang ulo ng isda. Si Ate Rose din natatawa. Kayo, ah.
Ito patis.
<laughs> Papaluin.
Lagyan natin patis.
Saan na yung pamalo ko? Papaluin ko tong dalawa.
Mm.
Natawa po si Justin eh.
Si Ate Rose din natawa.
Patis.
<laughs>
Ayan, kain ka na.
Pag ulo ng isda. Actually, nung kahit bata pa ako, pinag-aagawan namin yung mata ng isda.
Ako hindi ko masyado mahilig doon.
Let's eat. Let's eat. Let's eat.
Ito ako. Ate Rose, halika na, kain tayo.
Tara na, Ate Rose.
Sige po.
Yum. Saan ko nalagyan?
Alam mo, nakikinig talaga si Hubby Rye sa mga comments nyo. Like dati, fresh, fresh na kamyas nilalagay niya. Pero dahil dami nag-comment na dapat dried kamyas, no?
Mm-hmm.
Oo, oh, nag-dried kamyas na siya. Na natin.
Hindi, pero bin, wala akong nabibiling dried kamyas. Binigay lang sa akin ni Nanet. Kasi napanood niya yung vlog na vlog ko na wala akong mabiling dried kamyas. Yung office mate ko.
Mmm!
Thank you, Nanet!
Ang sarap! Tapos may baboy nga pala to.
Mm, may baboy. Lagyan natin dito lahat.
Can you give me baboy, baby?
Teka lang, kunin.
Kaya natin, Rose.
Sige.
Baboy? Nakakain tong kamyas?
Oo, oh, masarap ng kamyas.
Kalahati lang ako na.
Hindi mo maubos ako.
Ay, oo nga, masarap.
Diba?
Masarap.
Masarap ang kamyas.
Justin, kaya na.
Maasim-asim.
Kumain ako, Ate Rose.
Mm.
Justin, ang dami na sinasabi ang pogi mo daw.
Hmm, sarap.
Saan ka daw nagmana?
Kumikinis na siya dahil sa HubbyBees. Glowing niya.
Pati yung tinik sobrang lambot.
Ang lambot ano?
Ayo po. Akala,
Kinakain ko na yung tinik. As in malambot.
akala ko puro laman. May tinik pala. Kaya lang sobrang lambot na ng tinik.
Mm. Mm.
Sarap.
Lambot.
Sarap.
Hmm?
Mm.